Ayan, mag hi guys ka na baby. Birthday mo, dahil birthday mo ngayon, yan yung pangako sa'yo, yung yung alkansya mo, bubuksan mo sa birthday mo dahil yan ang, ang magiging panghanda mo kasi wala na tayong budget para sa panghanda mo.
Buksan mo.
Yan. Ito na oh, buksan natin. Yan, yan, punong-puno oh.
Nare!
Ang dami oh. Hmm. Sige, i-ano mo.
Buwas?
Buhos mo baby. Yan, dahil birthday ni Jordan, siya magbubukas. Buksan na niya yung alkansya niya. Ayan. Hmm, ano? Hmm.
Ano?
Kala ko ba may isang libo, mami?
Meron pa akong nilagay dyan eh. O dun sa isa.
Saan?
Ewan ko meron akong nilagay dyan eh.
Oh, asan na? Wala. Saan mo pa hanapin eh? Open na yan. Ilan ba yun?
Baka meron. Isa.
Wala ko naman marami. Eh, asan na?
Ano sabi, sabi ko, uwi. Ewan ko.
Baka 100 lang na dalawa.
Oh, di ba? Eh, eh, bukas na to eh.
May kumuha.
Bukas na. Wala na yung tape. Anong nangyari?
Mami.
Anong nangyari? Ba't na wala iba?
One, two, three, four, five.
Hmm. Hindi ba ano, kinuha?
Ano, paano kukunin?
Five.
O, eh, paano nangyari nga dyan? Asan yung tape niyan?
One, two, three, four, five.
Di ba nasa gilid po yan?
Hmm.
Tago yun eh.
Hmm.
One, two, three, four, five.
300.
One, two, three, four, five.
200.
One,
Ano to po? What, 500 po yun.
1,000.
three, four,
Mawala yung, mga- yung 1,000 dyan. May kumuha. Eh, kasi bukas na eh.
five.
Wala na yung tape.
Nasilip ko yun eh. Nakita ko nandyan yung 1,000.
Hmm.
Pero, bu- bukas na talaga to, Daddy.
Hmm. Nawala yung 1,000. May nakadukot na. Kasi nilalabas mo yan eh. Nilalabas mo kung saan saan yan. No. Di ba?
Mm, Tinago ko lang yun ng matagal dun eh.
Oo nga, sino kumuha ng 1,000?
May nakaalam kung saan ko tinago.
Nawawala daw yung 1,000.
Mawala yung 1,000 dito. Bukas na kasi wala nang tape. Hmm, saan mo hanapin niya? Wala na. Oh.
Baka hindi naman talaga naglagay si Mami.
Oh, sabi mo, nasilip mo.
Ay, mm, Hindi ko pala nasilip.
Hmm.
Hindi nga talaga naglagay si Mami.
Ano na, 1,000. Ay, ate na kayo?
Tutulungan mo ko.
Ah, toothbrush ko po.
Tulungan mo raw sa ate. Meron ba akong video?
Yellow toothbrush. Ha? Yellow toothbrush.
Yan o.
Mapuno yata ako eh.
Toothpaste.
Five na ganito, bente.
Ano yan, ano?
Balik mo yung toothpaste ah.
One, two, three.
2K lahat.
2K lang. Pang ano niya yan. Pang Jollibee niya yan. Hmm.
Baang ko Jollibee.
Tapos 20. Hmm. 20. Tapos 22 eh. Ano.
Baang ko Jollibee.
Tapos 350. Kita ba dito?
Mm.
One, two, three, four, five, six,
Ito ba pa? Oo, konti. Ayan, so 100.
Magkano
seven, eight, nine, ten. Ten na ganito ate. Sampo.
Kita niyo doon? Hindi.
Pagtapos ng twenty.
2, 4, 5. Ah. Hmm.
Ten na sampo, tsaka piso, ano, fifteen.
Akala ko ano, sabi ni mama mo, tag 1,000. Wala.
Magkano na po lahat?
Wala pa nga eh. Binibilang pa eh. Nakita mo, di ba? Nakita mo naman, di ba?
Gusto mo tumulong?
Ha? Nakita mo naman, di ba?
Pate mo.
Lima, one, one, two, three, four, five.
Hmm. Nakita mo naman, di ba?
Five na lima din.
Bakit five?
Eh, parehas five eh.
Hindi. Kailangan ano yan.
Twenty.
Okay.
Hmm.
Et,
Sa ate mo.
Mm, yung isa.
Ha? Hmm. Hmm. Tapos kung si ate mo. Si ate mo, sabi na. Papalit. Dalawang 50 papalit.
dalawang fifty.
Hmm.
Tatlo yan.
Dalawa lang.
Dalawa lang.
Hulog.
Doon mo kay ate.